Hello, good evening everyone. Kahit saan sulok sa mundo, good evening po sa inyong lahat. So ngayon po ay may nakita po akong dumaan sa aking wall. About po sa paggamit po ng audio. Guys, nakaano din pala yan, naka-violation yung paggamit po ng audio yung hindi sa atin. Yung parang ano ba, kinukuha nila, kiniklaim ba yun? Yung napadaan sa ano ko. So, nagka-violation po yung account niya nang dahil po dun sa paggamit po ng audio na yun. So, ang ginawa ko guys, mayroon din po ako mga na-upload na doon kahit sa Facebook ko, kahit dito po sa page ko. Gumamit din po ako ng audio. So, ang ginawa ko po ay dinelete ko na lang po yung mga video ko na yun kasi mahirap na po. Ano lang po yun, masasayang lang po yun. So, ganun guys, ingat-ingat na lang tayo guys kasi ganun pala yun, naka-violation din pala yung paggamit ng audio na hindi sa atin, yung sa ibang creator. So, thank you for watching and God bless po sa inyong lahat at sana naman makatulong na ko sa inyo at sa lahat po ng aking followers. So, God bless po and babu!